Na katanungan.
Mga Payo ng Biblia.
Mga Payo ng Biblia kasama si Brother Eli Soriano.
Ah, Brad Eli, salungat po ba sa Biblia ang artificial method of family planning?
Mga Payo ng Biblia. Mga Payo ng Biblia kasama si Brother Eli Soriano.
I do not agree with the using of pills and injectables because they hamper the natural body processes. Halimbawa, ano, yung pills na iniinom ng babae, nakikialam yan sa natural body processes which will in the later times or after long use will have serious side effects on the body of a man or a woman. Kaya hindi ko ipinapayo sa mga kapatid namin ang uminom ng pills o kaya eh maglagay ng mga injectables na sinasabi, no? Because it interferes with the natural processes of the body. But I agree in using artificial methods. For example, the use of condom and the use of uh, uh, yung sinatawag nilang intrauterine device to prevent pregnancy. And to prevent pregnancy, it means that we have to prevent the meeting of the sperm and the egg cell of the woman. So, para wag magkaroon ng meeting ng dalawa na yon, pwede yung condom, pwede yung I U D, di ba? Pero never na pills. Kasi sisirain natin ang ating katawan sa paggamit ng mga pills na yan in the long run. Masisira ang ating natural process of the body. Hindi naman labag sa Biblia yung family planning. Pero ang number one na inirekomenda namin sa mga kapatid, yung pagpipigil bilang mag-asawa. Alam mo naman, wala ka namang maraming pera, wala ka namang magandang hanap buhay, aanak ka ng aanak, dadami ang responsibilidad mo, wala ka namang ipapakain. So ang utos ng Biblia dyan, magpigil. Basahin natin ang siyete singko ng unang Korinto.
Huwag magpigil ang isa't isa maliban kung pagkasunduan sa ilang panahon, upang kayo'y mamalagi sa pag-aayuno at pananalangin, at muling kayo'y magsama, baka kayo'y tuksuhin ni Satanas dahil sa inyong kawalan ng pagpipigil.
Inuutos yung magpigil ang mag-asawa na magkakasundo silang magpipigil sila. Ibig sabihin, dear, te mo na ngayon ha, baka mabuntis ka eh. Eh, fertility period mo ngayon eh. Huwag muna ngayon. Ah, sabihin ng babae, oh dear, huwag ka muna ha, pasensya ka na ha. O, okay yon. Nagkakaintindihan kayo kasi nakakapag-planning kayo dahil nagpipigil kayo with the mutual consent of each other. Yan ang unang-unang batas ng Biblia, kapatid.
Mga Payo ng Biblia.